Barbie Imperial, bakit hiniling na makitira muna kina Sandro Marcos? Kinagigiliwan ngayon ng mga taga-suporta ni incoming Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos ang naging reaksyon nito nang walang ano-ano'y hilingin ng aktres at kaibigang si Barbie Imperial na makituloy muna sa kanilang tahanan. Hindi nakaligtas ang anak ni President-elect Bongbong Marcos Jr. sa pinakahuling YouTube prank call ni Barbie. Explain ko lang sa inyo kung ano yung gagawin ko. So sasabihin ko sa mga kaibigan ko na nag-away kami ni Mama dahil inamin niya na sakin na ampun talaga ako. Pero eto, guys, medyo believable kasi hindi ko talaga kamukha yung mom ko. Syempre, mas kamukha ko yung tatay ko. Some of my friends, medyo gino-joke nila sakin na, baka ampun ka talaga kasi hindi mo kamukha yung kuya mo tsaka yung nanay mo, anya ng aktres. Matapos unang mabiktima si Chie Filomeno ay sunod na tinawagan ni Barbie si Sandro. Eto yung pinakakinakabahan ako na I prank kasi syempre friend ko to and respect, okay. Sandro Marcos, one of my close friends, ani Barbie bago tawagan si Sandro. Dito sunod na muli nang umarte ang aktres sa linya. I have a problem kasi, panimula ni Barbie. Ano yan, agad na tanong ni Sandro. Sa atin lang to ah kasi wala pang may alam, as in wala sa friends natin may alam. Adopted ako. Kanina lang sinabi sakin ng nanay ko. So, ngayon umalis ako ng bahay, kaya ako tumatawag kasi magsosolo na ako eh, pagpapatuloy ni Barbie. Pwede ba akong makitira dyan sa inyo? Biglang hirit ng aktres. Nang sabihin muli ni Barbie na si Sandro lang ang may alam sa kanyang sitwasyon, agad naman itong pumayag na tumuloy ang aktres sa kanilang bahay. You can stay in the guest room, sa amin, pwede. Sabi ni Sandro. Ilan sandali pa ay inamin ng aktres na pawang prank lang ang kanyang naging pagtawag. You're so annoying. Kulit, sabi na lang Sandro sa kabilang linya. Kinagiliwan ng netizens ang reaksyon nito ng batang Marcos. Hindi ako magsasawa na ulit-ulitin na panoorin ito. So cute yung sila ni Sandro, komento ng isang netizen. The "you're so annoying" and "kulit" is so cute Sands, segunda ng isa pa. Ang sweet pala talaga ng boses ni Sandro Marcos, saan ba yung guest room, naglayas din ako, the way he say, no problem B. Ang bait.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!